Sahod! Itaas! Presyo! Ibaba!
Dito sa National Capital Region. Nandito po kami para maghain ng petisyon sa dagdag na sahod sa mga manggagawa dito sa National Capital Region na ang halaga ay 530 pesos. Sangayon ba kayo ron, mga kasama? Oo! Slow mo.
Sangayon ba kayo ron, mga kasama?
Oo! Hello, hello. Hello. Muli, ang karagdagang sahod na 530 pesos, Unity for Wage Increase Now, ay makatarungang dagdag na sahod sa mga manggagawa dito sa National Capital Region dahil sa patuloy na pagtaas ng presyo ng gasolina at kakambal nito ay pagtaas.